Sabi nila kapag may tiyaga, may mauulam na isda. Kaya tara, samahan niyo ako. Magluluto tayo ng sinigang, gagawa tayo ng kinilaw at maliligo tayo sa ulan sa ilog na may kulungan ng baboy sa unahan. Let's go!
Ang goal natin ngayon ay paabutin natin na five thousand followers!
What's up mga kabitoy? At dahil may nahiram akong fishing rod, maaga pa lang ay nagkas na ako saglit sa tabing dagat. Swerte naman dahil hindi tayo na zero kasi binili ko yung nahuli ko sa nagbebenta ng isda sa kanto. Cherries. Siyempre huli ko yan. At dahil masarap kumain ng sariwa, nilinisan ko na agad yung isda katulad ng paglilinis mo ng sarili mo para hindi ikaw yung lumabas na masama.
At syempre mga kabitoy, magsisigang tayo ngayon. Kailangan natin ng, ng talbos. Ito sakto si Kuya Douglas. Kumukuha na dito ng kangkong, manghihingi na tayo sa kanya. Parang pamalingki na yung Kuya Douglas ha. Kunti lang, kunti lang. Yan. Iyon! Thank you! Tara, meron na tayong talbos. Sunod na hanapin natin ay kalamansi. Let's go!
Alam nyo ba mga kabitoy na sinigang na isda ang paboritong lutuin ng mga isda? Sobrang dali lang kasi nito. Una, magpakulo ka ng tubig tapos isabay mo na yung sibuyas. Di ba diyan ka magaling yung magsabay-sabay ng mga bagay? Di ba ex? Lagyan mo na rin ng asin para astig. Habang hinihintay kong kumulo yung tubig, sinimulan ko na rin himayin tong mga kangkong. Sabi ng lola ko, kapag napadami ang kain mo sa kangkong, magkakaroon ka ng kapangyarihan mag-teleport sa kahit anong lugar. Pero ang pauwi mo, commute. Sa sobrang hilig ng mga tao magsinigang dito sa amin, wala na palang bunga ang kalamansi. Kaya gagamit muna tayo ng D J Sinigang on the mix. Tapos ko nang lutuin ang sinigang. O di ba sabi ko sa inyo, mabilis lang. Kaya tara mga kabitoy, samahan niyo akong ipakain sa aso. Bago nga pala ako kakain, gusto ko magpasalamat kay Boss J Limon T V para Tawi-Tawi dahil pinadala niya ako ng fishing lure. Yung mga isda na nahuli ko ngayon, ilure niya ang gamit. Ang galing!
Mga kabitoy, tapos na yung niluto natin. Ito na siya. Yan. Sariwang sariwa yan. Tingnan nyo naman yung likod ko. May mga saging oh. Classic yan oh. Para pagtapos natin kain, kain tayo saging. Ako na lang yung kakain kasi nakakain na yung iba. Titikman na natin. Uy, grabe kasarap. Ah.
Nang matapos ako kumain, dumating si P H Adventure. Nanghuli pala siya ng isdang balo. Sa English, widow fish. Di ba ang tawag sa taong walang asawa, balo? Hala, nag-joke siya!
Gamit kong panghuli dito mga idol, yung Rintex, yung walang kawil. Ano lang, yung para hibla lang ng ano, ng buhok.
Kung napapansin nyo mga kabitoy, kanina pa ako nakahubad dahil hindi pa ako nakabanlaw. Katatapos ko lang ng kain, karating lang rin ni Bong. Ngayon, magbabanlaw ako sa spot nila dito na ilog. Pupuntahan natin natin yung ilog na yun, doon tayo magtalon-talon! Bibili muna kami ng soft drinks, tapos Ricardo, ang ilaw!
Siyempre, hindi lang dalawa ang aalis. Mas marami, mas masaya. Pero sa relasyon, bawal ang madami. Ano yan? Family reunion?
Back to the ball game. Katulad ng sinabi ko, gagawa kami ng kinilaw at si Master Richard ang chef for today's adventure. Sa bawat lakad talaga, hindi maiwasan may makalimutan. Parang ikaw, nakalimutan namin magdala ng lalagyan para sa kinilaw at naisipan na rin namin magdala ng kanin at dahon ng saging.
Grabe naman kasarap yan, Chard.
Titikman niya na yung ginawa niyang kinilaw. Masarap, no? Malamang gawa mo yan eh. <laughs>
Sarap! Kailangan may sili ito eh.
Tikman. Tikman mo.
Tikman natin mga idol. Parang anghang ito. Mmm, grabe anghang!
<laughs> Hindi. Kinilaw na sili. Ayan na.
Mmm.
Grabe kasarap.
Crunchy. Sarap. Ay, kakrunchy po. A S M R.
So yun mga Bitoy, hanggang dito na tong vlog na to at maraming maraming salamat sa inyo dahil malapit na tayo mag dalawang libo na followers. At ang goal natin ngayon ay paabutin natin ng five thousand followers! <laughs> So hanggang dito na tong vlog na to at sana naging masaya kayo sa panonood na ito. At hanggang dito na tong vlog na to. Hanggang sa muli!
Paalam!
<laughs> Parang, parang tayo man yung mamaalam. <laughs>